Nagwagi si Betsy sa kanyang pagdadrama. Tila award na nga siya ng pangpamas dahil talaga namang napasakay niya maging si Jenna at itong si Gerald. Ganon din itong si Robert dahil sa kanyang pagligtas sa batang si Mindy. Ngayon ay naniniwala sila na talagang sincere si Betsy sa kanyang pagbabago at hinayaan ni Jenna na muli silang maging magkaibigan at humingi siya ng tawad sa kanyang nagawa kung saan nawalan siya ng tiwala dito kay Betsy at laging nagdududa. Pinagyabang ni Betsy ang kanyang nagawa dito sa kanyang mga kaibigang Marites. Sinabi nito na napakagaling talaga niya. Ngayong nahulog na nga sila sa patibong, magagawa na ni Betsy ang lahat dahil sa ngayon ay nagtiwalang muli ang pamilya nga ni Jenna sa kanya dahil sa kanyang nagawa. Dahil sa batang iyon, alam naman niya kasi na importante kay Robert at kay Jenna ang naturang anak na si Mandy. Kaya naman na sa ginawa niya ay parang nagkaroon sila ng utang na loob.
Tuwang-tuwa.
Tuwa siya sa kanyang nagawa. Tila ba isang magic na bigla na lamang nangyari at talagang nagawa niya ng maayos. Ngayon ay gagawa na siya ng pangalawang hakbang kung papaano gagawa ng malaking plano para atakihin muli naman itong si Jenna at ang kanyang pamilya. Busy-busy ang lahat sa negosyo nga nila sa Pilipinas. Kaya naman na walang time din itong si Betsy kung saan mamimili ng mga gamit. Kaya naman iminungkahi niyang kanyang ina na magdahan-dahan na lang muna sila sapagkat medyo nagkaroon ng krisis sa kanilang kumpanya. Napaisip ang kanyang ina kung bakit hindi na lang umano siya sumama sa naturang business nila nang sa ganun ay hindi siya mapag-iwanan. Naisip kasi ng kanyang ina kung nagawa nga ng kanilang ordinaryong empleyado na mangurakot at mangulimbat ng pera, kung siya ay naroon, maaring may kababalaghan siyang magagawa sapagkat siya ang may kontrol sa oras nga na pumasok siya upang magtrabaho doon. Kahit pa man ang sinabi niya ay wala siyang alam gawin sa supermarket kundi ang mag-shopping lamang at mamili. Ngunit kailangan na nga niyang gawin at pag-aralan nang sa ganun ay makakuha siya ng pera at pondo sa loob at magagawa niya ng palihim ang kanyang mga plano. Bukod pa roon, alam niya kasi na naroon din itong si Gerald na nagtatrabaho din doon. May plano kasi yung iba itong si Betsy. Gusto rin niya na akitin muli itong si Gerald. Lalong-lalo na at hindi naman talaga maiiwasan dahil nasa iisang bubong lamang sila. Kaya naman buwang desisyon nga nitong si Betsy. Plano niyang agawin muli itong si Gerald. Kahit na binabalaan siya ng kanyang ina na hindi na niya dapat gawin yun. Ngunit hindi nga makalimutan ni Betsy ang kanyang ex-jowa na ito nga si Gerald. Kahit nag-asawa na ito, mas pinili itong si Jenna ay gagawa siya ng paraan dahil nga sa gusto niyang makaganti.